Yung mga motor ng mga kasama ko, mga big bike, kasi summer na dito eh. Tatapos ng snow at saka ulan. Medyo may ano na tayo nito guys, oh. Vulcan. Victory pangalan niya. Victory Motorcycle. Overdrive, 6 speed, 106 cubic inches. Astig ah. May squirrel guys, oh. Yun oh. Tago. Itong isa naman, Honda. Honda Shadow. Dati ko nang nakita to. Pero itong isa, ngayon ko lang nakita. Ganda, no? Parang yung mga nakikita ko lang sa mga pictures. Yan yung bike ko, syempre. Doon. <laughs> Yan yung bike natin. Astig. Astig ng motor na to, oh. Mga tambutso niya, oh. Kabilaan. Mayroon pang lagayan ng trailer, oh. Tapos may wirings din yung trailer niya. Ganda. Ang ganda. Preno niya, oh. Tapos dami niyang switch dito sa harap. Grabe yung headlight niya. Naka-projector na yata to eh. Yan, oh. Ganda, no? Ang laki. Normal na lang to sa kanila eh. Dito iba yung lisensya ng motor pag may motor ka at saka iba pa yung insurance niya. Itong Honda simple lang eh. Yung mga switch niya basic lang. Basic lang. Pero ito grabe. Victory. Yun lang guys, na-share ko lang.